Mga kalapati natin, hindi ko pa nga nalalabas. Meron na naman nadagdag mga singko yan, oh. Hindi lang yan, ha. <laughs> Hindi lang yan mga singko dahil meron pa dito yun. May nagdala na naman ng tropa pips natin. Ganda niya, oh. Sa mata, sa itsura, makinis, mga singko, blue bar. Ayun, oh. Ang maganda dyan, nakaklabring siya ng... So yun mga singko, bali nandito naman tayo sa loob ng bahay. Dahil nga, hindi tayo nakapag-video kahapon dahil nga sobrang ingay kapag nagpuputol sila ng mga tiles. Nakita nyo, medyo patapos na yung hallway natin doon, papunta sa mga kwarto. Eh, finish na, mga singko. Tapos ngayon, nandito na sila sa may... Ayan, tapos na rin sa may sala natin dito. Oh. Para tinambak muna nila yung mga gamit dyan. Tapos na, mga singko, yung sa may sala. Ngayon, dito na sila sa may kusina. Ayun na mga singko. Medyo konting kembot na lang ito. Tapos na to, mga singko. Kisame pa. <laughs> Gastos na naman dito, mga singko. Yari tayo dyan. So ayan, bali, ito rin yung ginagawa nila dito sa may kusina na sila. Medyo konti na lang yung hindi natatiles, ayun, no? Konti na lang na portion. Tapos goods na. Naikabit na nila yung favorite na nilagay ni Rhea dahil dito ang pwesto ni Gobrea. Ay mga singko, yan. Ito yung lutuan namin. Diyan siya magluluto dahil mahilig magluto si Gobrea. Napakasarap magluto mga singko, kaya medyo tumatawa tayo. Tapos dito, syempre pag may hugasin, may nakikihugas tayo dyan. <laughs> So ayan, bali, kaya hindi tayo masyado nakaka-video kahapon mga singko. Pero ngayon, eh, meron tayong problema. Lalabas tayo dito mga singko. May problema tayo dahil nga yung mga ibon natin doon na off-color na binagsak sa atin nung nakaraan mga singko, eh, hindi ko pa nailalabas. Nadagdagan na naman. Ang problema ko, eh, papakainin ko na naman sila. Ayun, no, nakita nyo, ang dami na naman natin kalapati. Ayan na naman mga singko. Pero, nanonood sa atin yung mga audience natin. Ayun, no, <laughs> yung dalawang yan. Gusto lumabas? You want to go? Come on. Oh, ayan, oh. Baka tumalon yan, ha? Huwag kang dadala. You watch, look, and listen, ha? <laughs> So, ayan mga singko, bali, ito, nadagdagan, sisilipin natin lahat yan mamaya. Pati yung mga nadagdag dito, hindi pa natin nalalabas yung iba dyan. Nadagdagan na naman ng patukain. Okay lang. Off color naman. Bali, ito yung mga kalapati natin. Hindi ko pa nga nalalabas. Ito, meron na may-ari, mga singko. Pero yung iba, hindi ko pa nalalabas. Tulad nitong red bar, hindi ko pa nalalabas mga singko. Tapos yung dito, ito yung dalawang parang magkamukha, eh hindi ko pa rin nalabas. Meron na naman nadagdag mga singko, yan, oh. Silipin natin yung mga nadagdag dito. May nadagdag na naman. Bali, sinama ko na lang sila dito. Ito, nadagdag ito mga singko. Nadagdag yan. Nadagdag ito. Tsaka yun, mga singko, yun, oh, parang saddle. Nadagdag din yan. Kaso marungis nga lang. Bali, ilan yung nadagdag dito. Pero may mga nakuha na, mga singko. Pero ito, eh, may nagpatabi sa atin na. Ayan, oh, itong magandang kalawang line mga singko. Pero yung iba, ayan, oh, nadagdagan tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat ata yung nadagdag dito. Ayun, oh. Ang ganda nito, oh. Mamaya silipin natin. Ngayon, dito naman sa kabila, ang nadagdag dito mga singko, eh, Parang dalawa. Kasi ito yung hindi natin pa nalalabas dahil nga puno pa yung kulungan natin. Yun, nadagdag yun nasa dulo, yung blue bar white flight na yun, tsaka itong parang grizzle na yan. Ayan mga singko, yan, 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 yan. Yan ang nadagdag ngayon na ibon natin na nandito pa rin, naka-stock mga singko nga dahil nga sa labas eh tigdadalawa lang, pag may nababawas eh doon lang tayo naglalabas muna. Kasi nga iniiwasan ko yung crowded, yung mga sakit. Pero Sabado Linggo, ayan na, abangan nyo mga singko, Sabado Linggo, hindi ako magtitigda dalawa mga singko. Kada Sabado Linggo, yun ang ilalabas ko lahat. Hindi ako mag-iiwan dito mga singko. Lahat ilalabas ko ng Sabado Linggo. Para yung mga walang pasok mga singko, eh makakapunta naman sila kahit papaano. Dahil nga yung iba may pasok ko. Yung iba, pwede pumunta na Sabado Linggo, ilalabas natin lahat ng mga nandito. Hindi lang yan ha. <laughs> Hindi lang yan mga singko dahil meron pa dito ngayon. May nagdala na naman ng tropa pips natin. Kaso, pinagsama-sama ko na muna. Diyan na muna sila matutulog sa ngayon. May silipin natin tong isa. Ayan, silipin natin tong isa mga singko dahil nga wala nga akong mga lalagyan. Kaya dito muna sila mag-i-stay. Pero dito medyo maluwang kaya yung iba ilalagay natin doon para hindi sila crowded. Ito, dito meron tayo dito mga off color, may mga regular na kulay mga singko. Bagsak din to ng mga tropa pips natin. Ito, meron tayo dito parang saddle, parang babae pa. Tapos dito, ang ganda nito. Silipin lang natin. Meron tayo dito black check, white flight, mga singko. Medyo bata. Ito, ang ganda nito mga singko. Wop, muntik makalabas. <laughs> Wala kasi tayong tagahawak. Si Charis umuwi na mga singko. Ayan oh. Meron tayo dito black check na cock. Napakaganda. Ayan oh, black check. Tapos meron dito tayo ngayon oh. Ito, hindi po yan yung presyo niya. Yung German Beauty yan, nabenta na. <laughs> Ito, meron tayo dito parang gray sail. Ayan oh. Nakikipag-away pa, nakikipagsiksikan. Eh, meron pa tayo dito mga blue bar, puti. Oh. Ito, maganda to oh. Black check, cock. So, ayan, bali, ito lang yung mga dating sa atin. Dahil nga, sobrang dami. Yung mga nandun nga, mga singko, talagang tambak pa. Hindi natin malabas. Sasara lang natin para safe. Ito naman yung iba. Dito, konti na lang ito mga singko. Halos babae yung mga nandito eh. So, ayan mga singko, ito oh. Dito eh, parang halos babae na lang yung mga nandito. Konti lang sila. Pero ilalabas na rin natin yan kapag patak ng Sabado Linggo para lahat sila nandun. Hindi tayo magtitira dito. Mga singko, ayan oh, meron tayo isang puti. Ito, hen na hen ito, blue check. Doon, meron tayong blue bar, hen din. Nakita nyo naman sa itsura. Ito, meron tayo dito parang Hen pa rin yan mga singko, hen pa rin yan, oh. Tapos yun, hen pa rin. Halos hen eh. Yung tinatapakan niya, yun ang ganda nito. Hen pa rin yan mga singko. So ayan, bali ito lang yung mga tropang mga nagdala. Ayan oh, makikita nyo, marami pa rin kahit pa paano. Tapos dito, ayan yung mga nadagdag. Ay, medyo maingay yung mga nagchichismisan doon sa kabila eh. <laughs> So ay, bali ito lang yung mga ibon natin. Ayan oh, makikita nyo. Pero meron pa akong isa dito mga singko eh. Ito, isa pa natin mga singko. Oh. Pabenta to ng tropa. Ayan, yung kaklang mga singko. Ayan oh. Mamaya silipin natin dahil club ring yan. Pero silipin muna natin yung ilan dito para naman masilip nyo ng mabuti. Unahin natin to. Ganda kasi nito, super barako. Ito yung tinatawag nilang Batman. <laughs> You know, basta may ganyan na kulay, puro Batman ang sinasabi ng mga bata dito eh. Batman! So ayan mga singko, bali ito yung tinatawag nilang parang Blue Pied. Blue Pied ang mga pangalan nito mga singko dahil nga may mga puti-puti siya. Ito yung tinatawag nilang Blue Pied. Kaso wala pala siyang leg band. Bad trip oh. Ang ganda pa naman ng ibon eh no. Parang kaluluwa line. Ayan siya mga singko. Ang ganda niya. Barakudo pa ito. Pwede pwede itong pamares, pansiter. Pwede pwede. Ang ganda pa rin itsura. Ngayon silipin natin yung isa doon. Ayan, maruming saddle. Kasi bali, ito yung isa. Yung parang maruming saddle. Ayan oh, parang iba ang kulay niya. Parang gray cell siya mga singko. Hindi pala siya black check. Kala ko black check kanina. Para siyang gray cell, pero parang saddle ang dating eh, no? Medyo may pattern siya ng pagkasaddle dahil yung mga wing, ang etong mga pakpak lang ang may kulay eh, no? Makikita niyo mga singko. Hindi lang siya namuti ang buntot, pero magandang kulay oh. Gray cell siya pero parang saddle. Ayun oh. Mukhang kak ito dahil kanina pa na bumabara ako dito eh. Silipin natin. Ito isang to mga singko, silipin nga natin dahil medyo nawiwirduhan ako dito eh. Ito mga singko, medyo nawiwirduhan ako sa kulay niya. Ang kulay niya kasi eh, may pattern siya na parang gray cell na brown. Ayan oh. Ayan oh, medyo malabo eh. Ayan oh. Medyo malabo yung kanyang pagka-gray cell na brown. Tapos, sa bandang ulo, eh parang itim naman. Hindi naman brown. Ayan oh. Yung pattern niya na gray cell, eh parang ang likot kasi. Ayan oh. Para siyang gray na maitim-itim. Pero dito eh brown eh, mga singko. Tapos meron siyang mga salit-salit na itim. Parang tricolor ang kulay niya eh no. May mga salit-salit na itim. Dito sa ulo eh itim eh. Ayan oh. Yung pagka-gray cell niya itim, pero may halong brown-brown. Ganda ng kulay. Ayun oh, double banded pa. Mukhang lalaki rin. Mukhang lalaki. Ang hirap ang maghawak. Ayun oh. Ang hirap maghawak mga singko dahil nga hawak natin to cellphone, hawak pa natin yung kalapati, ayun oh. Ayun oh, ganda niya. Off color na naman. Dito, eh, silipin na lang natin. Ayun, silipin natin itong isa. Maganda.
Ito, type ko to, oh. Isa siyang blue white flight na babae. Ayun, oh, ang ganda niya. Ayan siya, oh. Babae pa. May leg band. Ayun, oh, mga singko. Oblong. Ito, pwede pwede itong pamares. Marami naghahanap ng mga hen. Ganda pa naman. So, ayun. Nasilip na natin yung ilan. Pero yung iba, hindi na natin sisilipin dahil naman kita naman sa camera kung ano itsura. Ayun, oh. Mukhang lalaki yata. <laughs> Mukhang lalaki yata. <laughs> Kala ko babae, ah. Babali mo na naman ako dito, ah. Pero silipin natin ngayon yung pabenta ng tropa kung gaano kaganda. Ayun, oh. Isa siyang blue bar na lalaki, mga singko. Ayan, oh. Napakaganda nito. Ang ganda niya, oh. Sa mata, sa itsura, makinis, mga singko, blue bar. Ayan, oh. Ang maganda dyan, nakaklabring siya ng kosa. Ang hindi ako nagkakamali, mga singko, sa Pampanga itong kosa na to. Dala to ng tropa pips natin. Pinapa-display lang. Mura lang naman, hindi naman ganun kamahalan. Ayun, oh, parang baka sumibat pa. Magbabayad pa tayo ng di oras, mga singko. Bali, pabenta to ng tropa ay 200 lang. Nakaklabring siya ng kosa. Ayan, titignan natin kung meron tayo maipare sa kanya para magkaroon naman siya ng live life, mga singko. <laughs> Nag-iisa lang siya eh. Kawawa naman. Lagyan na natin.